Magandang hapon po sa inyo po mga kaibigan at sa mga followers ko po sa Facebook. Kasama ko nga po pala yung mag-asawa na pinatayuan po natin ng bahay. Finally po mga kaibigan, nagkaroon na rin po ng bubong at ang loob po ng bahay ay may flooring na rin po. Kaya ngayong hapon, pakinggan po natin ang pasasalamat ng mag-asawa pong ito dahil meron na po silang bahay na masisilungan.
Kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon. May bahay na po kami. At maraming salamat po sa mga tumulong sa amin.
Malaking tulong po sa amin na magkaroon po kami ng bahay. Darating po tag-ulan ay meron na po kami masisilungan ng aking pamilya.
Kaya po mga kaibigan, maraming marami pong salamat sa mga sumuporta para maitayo po ang bahay po ng mag-asawa pong ito, ang pamilya pong ito.
Masayang masaya po kami at natutulugan na po namin ang aming bahay at nauwian.
Patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon sa lahat po ng mga tumulong.
Yay! May bahay na kami! Ang Diyos natin sadyang marunong. Siya'y mabuti, tumutulong. Kung di maunawaan kanyang kalooban, puso niya ay pagti.